Magandang hapon po sa inyong lahat, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update, mga kaibigan. Ayan. Dahilan po sa nasa HD, <laughs> o, diba? Klarong-klaro na po ang mga spiels, mga production numbers ng mga ASAP in Milan performers. Kaya nakikita na natin ang mga galawan nila at ang mga kiligan nila. At hindi nakaiwas dito si Marydale Maymay Entrata. Katabi lang naman sa spiel niya itong si Piolo Pascual or Papa P. Sobrang kilig si Maymay. Ah, sabi ni Luce, cute. Ang cute-cute daw ni Maymay Entrata nang kinilig kasi katabi si Mr. Piolo Pascual. Aba, ikaw ba naman ang tanungin ng isang Papa P na kung gusto mo makibanding sa akin, Maymay? Aba, sabi na kaagad ng bilis ng sagot ni Maymay, yes! O, diba? So, para hindi po akin-akin lang ang mga salitang yan, narito po ang video clip ni Maymay Entrata with AC Bonifacio, Kim Chiu, and Papa P himself, Piolo Pascual.
Tutok pa rin kayo sa ASAP Nandito in Milan!
Ngayon po, nandito po kami sa Sempione Park.
Opo.
Yes!
At kitang-kita nyo naman sa likod namin ang isa sa mga historical landmarks dito sa Milano, ang Arco della Pace o Arc of Peace.
Wow!
Grabe po! Ang peaceful dito, guys! Sobrang tahimik po! Parang ang sarap po mag-bonding kasama po mga kaibigan at ating mga kapamilya.
Ito mga kabanding.
Yes! Real na na kami ni AC! And speaking of bonding, balita ko, meron tayo isang bonding activity sa Pinas na ginagawa din daw ng mga Pinoys dito sa Italy. At yan ang Karaoke Bonding!
Karaoke Bonding!
Wow! <laughs> Ang saya!
<laughs>
Kaya ito, siguradong mapapakanta ang mga kababayan natin ngayon dahil dinala natin dito ang ASAP Karaoke.
Yes, kaya sama na sa aming kantahan with Sir Martin, Miss Reg, ang ating mga ate at kuya, Casey, Eric, and si Ate Angel.
Sa
ASAP Karaoke!
Ayan, dahil dyan mga kaibigan, sabi ng mga taga-subaybay ni Maymay, aba, Star Cinema, baka pwede namang gawan ng teleserye si Maymay Entrata with Papa P or si Kim Chiu with Papa P. Na ba? Aba, kinilig si Kim Chiu, hindi lang si Maymay, si Kim Chiu talaga kasi nga po, ginawang parang Claudine Barretto itong si Kim Chiu with all the hugs and talagang close na close up look ni Kim at saka ni Piolo Pascual. Nako, maiinggit ka talaga. At sino ba namang hindi kikiligin kahit na meron sigurong Xian na Lim itong si Kim Chiu, kapag katabi mo ang isang Piolo Pascual, aba, kikiligin ka talaga. Napakaswerte naman ng isang Marydale Maymay Entrata na talagang katabi niya mismong-mismo si Papa P. Kung kaya sabi ng mga taga-subaybay ni Maymay, aba, gumana na naman daw po ang pagka-fangirl ng isang Marydale Maymay Entrata. Talagang hindi maiwasan yan kasi kahit nga Regine Velasquez kinikilig din sa isang Papa P. O diba? How much more ang isang Maymay Entrata na talagang alam natin kung gaano yan kakilig sa mga artista noon pa man at mapahanggang ngayon ay hindi matanggal-tanggal ni Maymay sa kanyang sarili iyan. O, diba? Sabi ni Mita Razon, no dull moment talaga kapag siya ang nag-host.
Bravo! At Ate Moira, bravo!
Bravissimo! Thank you, Kichi. Kichi, especially Kichi. Thank you so, so much for being here. We really appreciate Kichi because she now, I don't know if you know this, but she is now based in Spain. But she came all the way here to celebrate with us. Two generations of Pinoy talent, oozing with talent. We love you both, Kichi and Moira. Again, let's hear it for them. Give them a round of applause. Beautiful.
Maraming maraming salamat po, Ate Moira, Miss Kichi, pero AC Sir Martin. Napi-feel ko, <clears throat> uhaw na uhaw na po ako ulit sa mga kilig. <laughs> Mga kapamilya po ba natin, uhaw na uhaw na din po ba sa kilig?
Oh, yes.
Damang-dama kayo mga kapamilya, kaya naman, yan ang ibibigay po namin. Siguradong kikiligin po kayo sa next performer natin.
Tama, tama. Just seeing this guy's dance videos online brings so much joy.
Wow!
Kaya, right? Kaya pala, ganun ang name niya ngayon. Joy as in Joy Shua.
Wow!
Right?
Joshua?
Joshua.
Joshua po talaga, Tito Mars, no? But, eto pa po, what more if we all see him live in the flesh? Grabe!
Let's not wait.
Sa harapan niya po tayo.
Sorry, sweetheart.
Grabe, you got it right, baby.
You ready?
You got it right.
Are you ready?
Yes, I am ready.
Are you ready? Let's not wait another moment. This generation's leading man, Joshua Garcia!
Sana mag-guest siya sa Showtime for sure. Kayang-kaya niyang makipagsabayan kina Vice Ganda, Jhong Hilario, Vhong Navarro, Kim Chiu, Anne Curtis of course, and Maymay Entrata. Just di ko alam. Sabi kasi ni Maymay Dreamers, di daw niya alam kung kanino siya matatawa. Kay Maymay ba daw o kay Mamang Guard, kay Mamang Bodyguard na talagang naaliw ng todo at bongga sa nag-iisang Ama Kabugera Queen, Maymay Entrata nako.
Uhaw na uhaw na po ako uli sa mga kilig. <laughs> Ama, nafe-feel ko. Uhaw na uhaw na po ako uli sa mga kilig. <laughs>
Grabe yung mukha ni Maymay. Her reactions to AC and to Martin Nievera's spiels. Lalo na nung i-introduce niya si Joshua Garcia sa mga 30 million audience noong araw na yaon ng ASAP in Milan na talagang sabi niya, aba, gusto niyo na bang makilig? Kagaya ko sa lahat ng mga single na pwedeng kiligin. Hayun. Sabi naman nila ay handa na sila kung kaya hayun. Ibinigay nga ni Maymay Entrata ang kanyang galing sa pag-host sa spiel na ito with AC Bonifacio and Martin Nievera. Kung kaya sobrang sigawan ang mga audience when they presented Joshua Garcia, di ba? Yes, ano pa ba ang balita on Marydale Maymay Entrata, o di ba? Natagpuan daw itong kilig na kilig kay Papa P. So, yan po. Hindi maitago, hindi maiwasan. Kinilig din kay Joshua Garcia nang i-introduce niya si Joshua Garcia, o di ba? Ikaw na Maymay ang dakilang fangirl ng bayan. Pero ano ito mga kaibigan? Balitang Ama Kabugera Queen, Maymay Entrata. Hindi lang Ama Kabugera ang kinanta at pinaperform ng GMA7 kasi sa All Out Sundays kanina, gaya ng naipost ko kanina po, ay nag-perform din po sila ng Pwede Ba? You know the singer is a hitmaker when the rival of the show you are in is also featuring your songs. At itinag ito kay Star Pop Philippines and Rox Santos, o, diba? So yun po. At sana daw ang kasunod niyan ay Chada Mahigugma na daw po. Kasi ngayon ay may Chada Mahigugma fever na po sa TikTok, sa Facebook Reels. Nako, sana soon ay Chada Mahigugma na rin ang i-perform ng All Out.
Sunday. Nako mga kaibigan, hindi po natuloy ang pa-trending party kanina ng Team Solid ni Maymay, ng Mayward Shipper and Maydon Shippers dahilan sa nakita nila yung teaser ng ASAP Milan na kung saan hindi po nag-perform si Maymay Entrata. So, pakaasahan ninyo on Sunday dahil sasayaw po Maymay and AC, and then Maymay and Belle, and then rarampa po si Maymay Entrata. And this time around, HD camera na po ang share sa atin, hindi na po yung phones and cameras ng mga audience, kundi mismong sa ASAP natin to ng mga cameras and ang pwede i-share sa atin ng ASAP in Milan team. So makikita na natin gaano kagaling si Maymay sa malapitang kamera at paano pinerform ni Maymay ang kanyang sayaw with AC Bonifacio and then Belle Mariano, and yung pagrampa ni Maymay nung kinanta niya ang Ama Kabugera wearing Michael Cinco's designs sa ASAP stage in Milan. O, diba? So yes mga kaibigan, yan po ang pakaabangan natin this week. Wala pa po tayong information kung ano abangan natin. Pero kanina po ay nagsimba si Maymay sa Favor Church. Hindi natin alam kung sino ang kasama niya. Pero nagpost po siya ng simbahan nila ang Favor Church. Magkasama kaya si Maymay at saka si Edward sa pagsamba kanina? Or was it just Maymay alone na nagsimba kanina? Pero whoever she was with, I know Maymay will always be blessed because of her kind heart and her strong faith kay Lord. Kaya keep going, Maymay. Andito lang kami susuporta at magmamahal sa iyo mula noon yan at magpahanggang nandyan ka sa showbiz, diba? So yes, Alexander Lexter Jules, yan po ang ating latest update, and ilalagay ko po sa clips na ito ang mga close-up clips ni Papa P and Maymay Entrata, close-up clips ni Kim Chiu and AC Bonifacio, close-up clips ng spiel ni Maymay, AC and Martin Nievera. O, diba? Enjoy and I'll see you later for more po yan dito lang po sa ating channel na nagmamahal kay Edward, Maymay at sa lahat ng mga minamahal nila sa show business. Alexander Lexter Jules, magandang hapon po sa inyong lahat.